That's it mga idol, oh. Sarap nito.
Maggisa tayo ng mga rekados mga idol. Ano yung tubig mga idol. Tanglad. Takpan natin. Sana natin mga idol. Kumulo na oh. Lagay na natin yung prito mga idol. Kurang natin ng asin. Yung pampalasa. Lagay na natin yung malunggay mga idol oh. Takpan natin. Pahit na to mga idol. Tikman natin. Sarap. Para natin. Kain na tayo.
Tayo mga idol, oh. Kain na tayo mga idol.